Binigyan ng pagkilala ng Philippine National Police ang lahat ng Special Electoral Board contingents na naitalaga sa katatapos na 2025 National Election. Sa isang seremonya sa Camp Crame ngayong oras na ito, pinangunahan ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil ang pagkilala sa mga pulis na nagsilbing tagabantay at tagabantay ng demokrasya sa buong panahon ng eleksyon. Iginawad sa kanila ang medalya ng kadakilaan, cash gift at token. Aabot sa 3,698 ang kabuuang bilang ng Special Electoral Board contingents ng PNP na karamihan ay ipinadala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Matatanda ang pinakilos ni Marbil ang Directorate for Personnel and Records Management o DPRM para ihanda at ipamahagi ang karagdagang parangal sa lahat ng naitalaga sa election duties. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.